Hello mga langga! Good afternoon! Kumusta kayong lahat? So it's me again, Avigail Vlogs. So nandito tayo ngayon sa kusina. Tapos na tayo maglinis. Tapos na ako maglinis guys. Pati yung garahe ni Madam is lima linis na din. So magkakape tayo. So ito yung palaman ng ating fan. So ano siya? Strawberry jam. So may tinapay tayo dito. Yun. Yung labi ko, ayan guys. Nag-ano pa siya guys. Dahil nung nakaraan araw guys is sobrang init ko. So, ngayon ubo na lang. So tapos guys ay nilabas ko na din yung fries ng, ayan yung mantika, gagamitin natin. Para sa dalawang alaga ko guys. Pasensya na kayo sa boses ko. Yung boses ko parang ano, <laughs> parang kalabaw na yung boses ko guys. Dahil umuubo pa rin ako guys hanggang ngayon, di pa rin matapos-tapos. Hindi ako maiwan-iwan yung ubo ko guys. Sobrang, sobrang mahal niya talaga ako. <laughs> Char lang. So magkape tayo. So mga eleven ay lutuin ko na yung fries ng alaga ko. Dahil mga twelve or twelve thirty ganun is uuwi na sila galing school. So yung boses ko guys is parang kalabaw na. Sobrang ano na talaga. Dahil kapag gabi guys halos hindi ako makatulog. Sobrang kati talaga ng lalamunan ko. Ayan guys, yung ano natin, palaman natin. So, hindi tayo mag-rice, wala tayong ulam. May tuna kami guys, pero parang ano na yung ano ko guys, sigmura ko sa mantika. Araw-araw na lang mantika, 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 ganun. Walang mga gulay. Walang gulay, tapos hindi pa nag-grocery si madam. Wala pang sahod. Bukas pa yung sahuran. Tara guys, kape tayo. Ayan. Black coffee. Hindi na naman tayo makatulog ngayon, ano, kagabi. Ay, mamaya. Sorry. So, ayun guys, nagpainit ako ng tubig dahil as in, masakit na yung dibdib ko guys sa kakaubo. So, may nakapagsabi sa akin guys na mag-ano daw ako, maglagay daw ako ng mainit, mainit na tubig tapos lalagyan ko daw ng asin. So, try natin guys kung totoo ba. Dahil nahihirapan ako guys, lalo na kapag gabi. Ayan, maglagay tayo ng asin. Huwag naman masyadong maraming asin siguro dahil baka magkakaroon tayo ng kidney. So, ayan guys, konti lang. Try natin. Dahil yung ubo ko is grabe talaga. Ilang gamot. At ito na nga mga langga ang fries ng aking alaga. So, malapit na din yan maluto dahil magte twelve na din dito sa Saudi. Kaya ito nagsimula na ako. Para pagdating nilang dalawa ay kakain na lang. Dahil tuwing, tuwing uuwi sila galing school mga guys, is gutom na gutom talaga mga yun. Ayan o, diba? French fries. Yun guys, ang dami kong pali guys. Ayan. Ito yung naipon ko dito sa Saudi. Ayan. Lahat yan dito yan sa Saudi guys. Ayan. Ayan, nasunog yan sa mantika. Tapos ayan. Ewan ko kung saan ko yan nasigu-, sagu-, nasugatan guys. Ayan. Tapos ito din yung parang kati siya. Ayan. Ayan guys. Ito yung naipon ko. Walang perang naipon pero pali ang dami. Ayan. O diba? Abroad pa more!
At ayun guys, may gat, may fresh milk tayo dito. Fresh milk ba tawag dito guys? Ayan. Para sa alaga ko to guys. Pero, ano, bigay to guys sa kanila sa school. Sa isang linggo, siguro mga dalawang beses sila binibigyan gani- ng ganito guys sa school. So, yung dalawang alaga ko is hindi talaga sila umiinom ng ganito guys. Pero pag juice guys, promise, yung isang karton hindi aabot ng <laughs> isang linggo. So, every binibigay sila ng ganito sa school guys. Ayan, may tam, ano pa siya, may dates pa. Hindi talaga nila iniinom guys. Kahit dito sa bahay is hindi talaga bumibili ng amo ko ng ganyan dahil hindi talaga sila umiinom ng ganyan guys. So, every binibigyan sila ng ganito guys sa school, dinadala nila dito sa, sa bahay guys. Pagbaba pa lang nila ng sasakyan, is binibigay na nila yung karton sa akin. This is for you, A B, this is for you. So, yung ginagawa ko dito guys, is ilalagay natin sa baso. Tingnan mo yung, yung boses ko guys, grabe. Ilalagay ko sa baso guys, tapos painitin lang natin sa microwave. So, gawin natin gatas guys. Gawin natin, syempre gatas naman to, di ba? Ano ba yan? <laughs> Ang gulo mo. So, painitin natin guys. Lagyan natin ng konting asukal.